Once Upon a Time, Twice Concert Day one na ginanap sa Philippine Arena, Bocaue, Bulacan. Ito ang dahilan ng pansamantalang L D R namin ni Sharlene sa araw na to dahil ayaw nilang malate at maubusan ng parking, lunchtime silang dumating at nag-camping sa parking lot. Aba, talagang ready to be.
Meron po tayong Right and Light, meron tayong San Mig Light, Coke. Saka Snackaroo.
Ayan.
Snacks.
Ah, the great outdoors. Apat na oras pa bago magbukas ang gate, kaya naghahanap talaga sila ng magagawa or makakain. Mm-mm. Three hours bago mag-showtime at oras na ng queuing. Aura-aura muna si Sharlene. Dami pang energy. Ilabas na ang mga candy bong. Ito ang tawag sa pailaw ng mga fans ng Twice. At ang mga P C o photocard ng mga bias nila. Pakita mo sa mundo ang bias mo. Tulad nung Suga concert kasama ulit ni Sharlene si Danica, pati si Tristan, ang boyfriend ni Danica, at sina Sam at Pau, dumiretso na sila sa ticket validation at swabe naman daw ang lahat.
Sana all!
Meron nang namimigay ng banner sa lobby dahil pahirapan bumili ng ticket, hindi sila magkakatabing umupo. Ang importante ay makanood. By the way, siyam ang members ng Twice. Kaya lang yung isang member na si Chaeyoung na sinasabi ninyong kamukha ni Sharlene ay absent dahil sa health reasons. Si Chaeyoung pa naman ang bias nila. Pero the show must go on. seven o'clock sharp, nagsimula ang palabas. Halos kabisado ni Sharlene yung setlist nila sa kakanood niya sa YouTube. Pero hindi ko na iisa-isahin, parang awa niyo na. Yung candy bong o light stick na hawak ni Sharlene kanina, kusang umiilaw yon sa concert. Sumasabay sa tugtog. Nagmumukhang dagat pagsama-sama na ang mga fans na may dalang bong, I mean candy bong. Medyo mahirap makita ang members ng Twice mula sa distansya na ito, pero huwag kayong mag-alala, nasa ringside si Sharlene sa susunod na araw. Dahil oo, Twice siyang manonood ng Twice concert. Pareho lang sa day one, maaga na naman silang umalis ng bahay. Basta ang goal ay makarating ng Philippine Arena ng twelve o'clock. Excited si Sharlene dahil V I P ticket ang day two Twice concert nila. Kasama pa rin si Titi Tristan Tamayo na proud na proud sa kanyang Nayeon photocard. Diretso na sila sa strapping at claiming of V I P gift na inclusive sa V I P ticket.
Kumakaway na naman, Sharlene, nandito tayo sa day two ng Twice concert. Ready to be! Rock and roll! <laughs> So, nakuha na natin yung V I P package natin. I-unbox lang natin. Tignan na natin kung anong laman. I D. Ito yung palanyard niya. Pa-banner, ano nakasulat, "Welcome back to the Philippines. Thank you for keeping your promise." Baliktad yung pagkabasa. <laughs> Basta yan yung banner niya. At tignan natin kung ano laman nitong box na to.
Parang ano, iPhone box yung kapal niya. Walang cute ng color nung nasa loob. May electric fan, merong tumbler. Ang cute nito. Saka may payong.
Unboxing naman ng lunch at boom, shakalaka. Nagawa niyo pang mag-boodle fight bago mag-Twice concert. Kakamayin na ni Insan yan. Nag-order na lang sila sa GrabFood para save time and energy para sa pila-pila. Salamat kay Ate B sa pagpapabaon ng plastic gloves. Mas madali nga naman kumain pag naka-plastic gloves. At para sa last bite ay mula kay Madel, aka Madi Shop. At boom, shakalaka. Simot na simot na ni Insan yan.
<laughs> Solve!
Diretso na sila sa soundcheck ng Twice. Bawal magpicture at magvideo sa Twice soundcheck na inclusive din sa V I P ticket. Kaya wala tayong mapapakita, sorry, dahil kapag ikaw ay nag-attempt magpuslit ng video ng soundcheck at nahuli ka, papaalisin ka ng venue at di ka na rin makakanood ng concert. Seated ang concert at may mga numbers ang upuan. Mas gusto daw ni Sharlene ang ganito kasi wala nang unahan sa pila. Take your time. Di ka naman mauubusan ng upuan. Parang sinihan. Swerte sila Sharlene sa nakuha nilang ticket. Sobrang ganda daw ng pwesto. Aura-aura na naman si Sharlene habang naghihintay mag-start ang show. That's the smart thing to do. Tambay muna sa lobby para magpa-picture sa photo booth, bili na din ng tubig at C R break. Halos two hours and thirty minutes ang show. Kaya dapat empty ang pantugations mo. Showtime na. Ready to be Twice. Siyempre, di mawawala ang tilian kahit naman walang concert. Mm-mm. Can't stop me, can't stop me. Oh, wow, wow. You make me feel special. Astig din dahil may live band sa concert ng Twice. Mas buhay daw yung tunog. I fancy you. Teka lang, parang nakatingin si Momo kay Sharlene. Kayo na po ang bahalang humusga. I-replay natin ang close-up kung guni-guni lang ba ni Sharlene ang lahat ng ito. Tinugtog din yung papapapap.
Ang nakikita ko kasi sa internet, naggaganon sila. Para kapag nagganon yung artist, ibig sabihin nakita ka. Art, oo, naka, naka, nakaganon lang buong time habang nakatitig sa kanila.
Nakailang ganon si ano. Ang dami tumingin sa'yo eh.
<laughs> Oo. Kasi naman yung suot ko, nag-shining shimmering, oh, plastic. <laughs>
Maraming pumansin sa atin nung soundcheck.
Oo, mas maraming pumansin sa amin sa...
<laughs> Kaso walang video.
Oo, walang video. Men, ngawit na ngawit na ako, ganun. <laughs> Ang ganun lang ang buong time. <laughs>
Nagpa-araw ng San Juan. Mm, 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 tornado splash. Last song na ng Twice at lumapit pa sina Sana at si Tzuyu. Tzuyu Dui Dap Dap. Nagkaroon pa ng pulidong picture si Sharlene at Tristan. Para kay Sharlene, magical yung buong experience from concert to waiting time with friends. Pati ang traffic palabas, magical din.
Pakalabas.
Kaya nag-decide muna silang palipasin ang traffic at nag-set up muna ng upuan at nag-dinner na pinagbaon ng pamilya Condes, adobong Adidas at yung tinabing barbecue from lunch. Nag-set up pa ng ilaw gamit ang bong, I mean candy bong na nakasabit sa light stand.
Tayo kami. Ah, kaya sa kabilang, kabilang sasakyan.
Saktong-sakto matapos kumain, himalang humupa ang traffic at nakauwi na ang lahat. Thank you daw Twice sa kakaibang experience. Two times.